Hakuna Matata. Happy birthday to you.
Happy birthday
Hello at welcome back sa aking channel. Janine Gutierrez ginawa sa Africa na ikinatuwa ng kanyang boyfriend na si Jericho Rosales. Masayang ipinagdiwang ni Jericho Rosales ang kanyang kaarawan sa Africa kasama ang kanyang nobyang si Janine. Pangatlong beses niyang ipinagdiwang ang espesyal na araw sa Tanzania at ayon sa kanya, palagi siyang umuuwi na puno ang puso at tiyan. Sa kanyang mensahe, nagbigay siya ng pasasalamat at sinabing, "Big big love to the amazing people of Tanzania and everyone who greeted me. Asante sana." Mas lalo pang naging makabuluhan ang selebrasyon ngayong taon dahil nakasama niya si Janine na kanyang tinawag na Sneaky bilang pasasalamat sa sorpresa nito. Kitang-kita ang saya ni Echo habang ninanamnam ang karanasan, kultura at init ng pagtanggap ng mga tao sa Afrika. Higit pa dahil kasama niya ang isang mahalagang tao sa buhay niya. Tunay na naging puno ng pagmamahal, pasasalamat at kaligayahan ang kanyang kaarawan. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
Hakuna Matata. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy
Happy birthday to you.
Love Tanzania. Thank you, thank you so much. I will never forget this, okay? I will never forget this. You guys are gonna keep me coming back. You're making me cry. <laughs> Asante sana. Thank you.